Birthday sa akin.
Happy
Na birthday pa. Yeah.
Sabi, ba't di daw ako sumabay sa'yo? Eh, sabi ko, baka mag-second voice ako.
Kaya nga. Ay. Hello. Yan si Sir Chopon. Yan. Si Sir Chopon. Siyempre, ang ating Coca-Cola Bottlers and Company.
Paborito ni Sir Edwin.
Yan. <laughs> Hello. Ako bawal <laughs> ang bata sa vlog. <laughs> Okay. Yan. Handa. Dahil, yan.
Yan ang handa.
Naku, sisters eh. Si ano rin kabila. Yan. Okay. Gerald, kain na. Kahit wala akong kaldereta. Peseneya. Yan.
Gusto ko yung kaldereta.
Yan.